Nakahiga na ako dito sa unahan eh. Umaangat eh.
Kuya, baba lang yan. Mamaya, pag uwi mo, ito masakit sa'yo. Tsaka to.
Eto.
Okay, ingat, papi.
Salamat ah. Ina, ang lakas. <laughs> So ayan mga padi, for today's video, ayan, nakikita nyo yung dala natin. Ewan ko lang kung naririnig nyo ako dahil napakaingay ng tambucho, no? Meron po tayong dala ditong halimaw. Kanina nung kinuha ko siya, umulan. Nagpatila muna tayo and yan, okay na uli yung panahon. And maraming maraming salamat at shoutout kay Papa Nando sa kanyang motor to at pinagkatiwala niya sa atin mga padi. Napakalaking pasasalamat mula sa akin, mula sa Tanotomatik, yeah. Hanap lang tayo ng lugar na pwede nating i-shoot to ng maayos. Ayan oh, napaka-pogi. Ewan ko na lang. Hindi naman siya mahirap dalhin kasi medyo binaba yung shock niya dito. Ayan, makikita nyo. Medyo pinasok siya, so hindi sobrang taas. Yung riding position niya is okay naman. Sana yan lang to, pero sabi nung may-ari sa akin mamaya, mananakit daw tong mga ano ko. Mananakit daw tong braso ko, no? Tang ina mo, tinatapon ako. <laughs> Gagi, parang kakalas ako sa motor. Sa mga nakasubaybay sa atin, yung pinakamataas na CC ko pa lang na nagamit is yung 400cc na inline 2. So itong gamit natin ngayon, itong dala nating Ninja ngayon is 4 cylinder siya, inline 4. 400 yung huli ko na drive, so ang tagal na nun, no? Pare ba, kaya naman natin dalhin, ayan. Hindi ko kaya sagarin yung RPM. Kunyari primera. Tapos pagsaksak ko ng segunda, men, tangina, tumitilapon. Tapos sinet up na nung may-ari kanina. In a full potential niya, yan, no? Yung power niya doon sa gauge niya is naka-F. So, ibig sabihin nun, naka full power tong motor na to. Di ko alam sasabihin ko, sobrang saya ko. Siyempre, chill-chill lang yung piga natin dahil halimaw at mamaw tong motor na to. This is my first impression dito. First time ko to i-drive. As in, never ko to nagamit. Kahit tropa natin yung may-ari. Wala akong masyadong alam sa big bike mga padi, pero I'll try my best, no, para sabihin sa inyo kung ano yung mga dapat nyo malaman dito sa motor na to, no.
<laughs> Yung feeling pagka bibirahin ko, bibitawan ko bigla yung clutch, na sobrang lakas. Pag hindi mahigpit yung kapit mo dito, tangina, malalaglag ka talaga eh. Bomba daw, sabi ng mga bata. Bombet. Bombet ni Obet. <clears throat> Nararamdaman ko na yung kawit. Ayun oh. Talagang makakakuha ka talaga ng atensyon pag gaganto yung dalamang motor, no? Ganito pala yung feeling. Ito yung mga hindi nababayarang ano, no? Experience dito. Para sa mga lalaking mahilig sa motor is napakasaya ng feeling. Alam niyo yan. Hindi ko kaya sagarin, pre. Gago, nakakatakot. Sorry sa expression ko, ha. Nakakatakot talaga yung power, pre. Pera biro, ha. Pera biro, as in pera biro talaga. Yung throttle niya, mga padi, tangina, sobrang responsive talagang kada piga mo. Ah, sorry. Sobrang solid talaga. <laughs> Bomba daw, sabi ng tricycle driver. Dati ako lang yung nanghihingi ng bomba. Ngayon, puta na, ako yung nagbibigay ng bomba. Kapakapain lang muna natin. Kasi hindi ko pa masyadong ano, kabisado eh. Medyo mainit siya sa paa. Nararamdaman ko. Ang engine niya is nagsisimula ng ano, uminit. Ayun na, ang init sa paa! <laughs> Yung position niya, ano, pag mag-sports mode ka, yung tangke niya mga padi, no? May purpose pala yung ano, yung kanyang korte nung tangke. Kaya yung mabilis ka pala, kailangan mo mag-tap. Saktong-sakto dito yung arms, then yung kanyang aking legs is saktong-sakto dun sa ano, sa tangke niya. Yung korte ng tangke niya is nakadesign talaga para ano, para rumazing. Ng big bike kung dinala mga padi is 400cc na inline 2. So pag nakapagdala ka ng gantong inline 4, mataas yung displacement, damang-dama mo yung pagbabago dun sa ano, no, sa performance. Mamaya tigil tayo, hanap tayo ng tahimik na lugar para papakita ko sa inyo yung dala natin, syempre. Sarap niyan dalhin, men. Ayan, rest ulit tayo kasi nasa stoplight. And yun mga padi, etong motor na to is meron siyang KTRC. Yan yung Kawasaki traction, yung traction control ng Kawasaki. Nakaset tayo ng number 1. So yung traction control niya is meron level 1. Then yung KQS, ito naman yung kanyang quick shifter, yung kung hindi mo na kailangan mag-clutch para magpalit ng gear. Pero di ko pa na-try ngayon eh. <laughs> Baka kasi biglang tumila po, no? Hindi natin masyadong dama. Baka magkadala eh. Oy, may CB. Medyo tingkayad ako dito. Pero binaba na to eh. Ayan o, tingkayad lang. Pero kayang-kaya abot.
Ulan, layuan mo ako. Nagigets ko na kung paano umupo dito. Kanina nung mga unang dala ko, ano eh, hindi ko pa masyado magets kung paano uupuan yung ganito. Pero ngayon is nagigets ko na kung paano. So parang ididikit mo talaga yung tiyan mo dapat dito sa tangke para mas makontrolado mo yung motor. Yung position mo dapat relax lang kahit nakasabasab ka para hindi masyadong maano yung tension, no? Dito tayo sa may ano, may school dito eh. Yun doon, medyo tahimik doon. Woo! Nakaputok pa eh! Ano ba yun? <laughs> Ayan o, no hands oh. Kahit bitawan ko siya, hindi siya malikot, walang galaw. Oh? Diba? Ay puta ina, dito yata yung may ano, nasagasaan na ano, na truck saka. Basta meron dito nagkabungguan na truck eh. Tayo na, phobia no? Pero try natin. <laughs> Ako'y kinikilig, kilig, kinikilig, kilig, kilig. Dito yun oh, yung may nagbanggaan na panood nyo ba sa Facebook yun? Woo! Umeko eh. Ang ganda dito mga padi, dito sa pinagsusutan ko eh no. Tahimik lang, tas walang tao. Alam ko school to eh. Panay puno. Ano yan, airport? Ang ina, laking kalsada oh. Ayun, doon tayo sa may lilong. Perfect tong lugar na to. Malayo sa mga toxic na tao. Mga padi, ito yung dala nating motor. At kung makikita nyo, yung kanyang body is talagang nakasubasob. ZX6R. 2018 model pa to mga padi, pero kung makikita nyo, no, sobrang fresh. All stock to, naka-remap lang. Binaba to ang kanyang front shock para mas sport patingnan and bumaba din syempre para abot nung may kanya syempre. The more na abot mo, the more na medyo hindi ka sobrang tingkayad is mas madadala mo ng maayos yung motorbike. And syempre, yung pinaka gusto ko dito, eto. Tamo naman ang dagungdong niyan. Ganyan po ang tunog ng inline 4. And yun, punta tayo sa kanyang panel. Ito may gear indicator siya, tapos yung RPM niya is analog. Okay naman para sa akin. So patayin ko muna. Yun oh. Grabe bang tunog yan ba? Balang araw dadating din mga padi, no? Pagkakataon na yung madadala nating big bike is sa atin naman. <laughs> Pero syempre, yung mga nagpapahiram sa atin ng motor, bawi ko sa inyo mga padi. Pagka meron na tayong budget, papagawa tayong t-shirt o keychain. Tapos sticker, ubos na rin yung sticker ko eh. Yung mga nagpahiram sa akin ng motor, bigyan ko kayo pagka buwelo na tayo talaga, no? Let's go! Ayan o mga padi, hindi ako magka-clutch. Lilipat siya sa 3.
Sobrang laking tulong din nung ano, no, nung kanyang engine brake. Pag kaya medyo mabibiting ka na. Ayun ang maganda sa manual mga padi. Dahil kontrolado mo lahat, RPM, hindi lang yung throttle. Kada saksak ko ng cambio, talagang binibigay niya lahat. Ano pa kaya yung mga 1000cc, no? Pero parang ang saya-saya dali nun. <laughs> Teka lang, may gusto ako daanan dala to eh. Gusto ko sanang mapakita sa inyo, no, kung ano yung itsura ko dito. Kaya lang, okay, stop. Gusto ko sana mapakita yung itsura ko dito. Kaya lang, wala ako talagang taga-video. Kaya, yan na lang muna. Damahin nyo na lang yung tunog. And babalik na natin yung motor. Maraming maraming <laughs> salamat sa iyo, Kawasaki. Hindi, may gusto pa nga pala akong daanan dala to. Doon sa may Panubali. Ikot lang tayo doon. Tapos, uwi na tayo. Mali pala ako, no? Dapat dito ako. Sa kabila. Anyways, solid experience. Feeling ko ang gwapo-gwapo ko dito. <laughs> Sarap nito, parang patungan. Parang meron kang ano, desk. Ang sarap niya, ano, ipangliko. Hindi siya mabigat eh. Mabigat lang siya pag tinutulak mo. Pero pag dala mo namin, tangin ng gaan, para naka-raider lang. Pero syempre yung power iba. Napaka-nimble niyang dalin. So, malikot. Medyo na ano ko na eh. Nagigets ko na kung paano siya gamitin. Kaya parang napapamahal na sa akin. Uy, <laughs> tangina, hindi na binalik. Hindi na binalik yung motor. Patay. Eto, dito ko siya gusto dalhin. Ano kayang first big bike ko, no? Yan, si GOD na bahala dun. Kung ano man ibigay niya, no? Binigay ni GOD to, mga padi, na masubukan natin to para daw makapamili na tayo. <laughs> Oh, yun, na Japanese, oh. SMS. Oh, ay. <laughs> Ay, Korean R. Korean pala. Nakangiti siya, eh, no? <laughs> Oh, SMS. Oh, tumingin pa yung jowa. So, yun, mga padi, habang tumatagal na ginagamit ko tong motor na to is nawala na yung nginig ko. Kaninang bago ko siya gamitin, ang lakas nung nginig ko eh. Gago, umangat yung unahan! <laughs> Sinagad ko yung RPM sa primera. Ang ina, umangat yung unahan, men. Naramdaman ko, gagi. Kire-record pa ba? Ayan, ang sarap pag nakahiga eh. Ito uphill, oh. Saglit ang uphill, pre. Baliwala. Ay, sarap. Parang ayoko na ibalik to, ah. Third gear, oh. Ang lakas, pare. Grabe yung torque.
Nakahiga na ako dito sa unahan eh. Umaangat eh. Hindi pala nakahiga, mali, nakadapa. Stop. Ah, solid. Ay, tama nga, nakakangawit. <laughs> Nangawit na ako, Beb. Beb Alvin. Yung suspension niya sa harap at likod, mga padi, is okay. Wala akong nararamdamang tagtag. Sa unahan, merong konti. Siguro dahil binaba yung unahan. Pero, uy.
Sabi ko na nga.
Bossing! Good afternoon, magandang buhay.
Boss. Uy, batian. <laughs> Batian kami. Ano yan? R1? Ah, R1. Si boss, oh. <laughs> Gago, lakas ni boss. Nakita mo ba yun? R1, tumabi sa atin, men. Pero nagbatian kami. Ang sarap pala, ganun pala yung feeling, no? Pag <laughs> kabatian mo yung ibang big bike. Di niya alam, hiram ko lang to. <laughs> Boss?
Bossing!
Putang ina, sabi ko na nga ba, boss?
Kung makikita niyo si boss yan, ganyan din itsura ko ngayon. Ganon din yung riding position ko ngayon. Kung nakita niyo yung naka R1 kanina. O yun, no? Siguro sa Tagaytay ngayon, mas madaming ano, no? Marami tayo makikita naka big bikes. Uy, siniba ko na naka-radar, boss! Ang ina, upos ang cambio! Ang sarap niya dalhin, parang walang makaka-overtake sa'yo. Makaka-overtake lang sa'yo dito, kapwa big bike mo eh. Pero kanina, nakita niyo yun ha, naka R1. So sa big bike community siguro, batian pa rin sila pagka yung kahit ibang brand. Ganon siguro sa community nila. So, ewan ko lang ha, di ko sure. Pero yung si tropa kanina nakita natin, mabait, tumango. At yung kanyang gears, no, sobrang daling hanapin ng kanyang neutral dahil maganda yung kanyang shifting. Kaya all goods para sa akin. Meron kasing mga motor na ano, no, lalo sa mga lower CC na sobrang hirap hanapin ng neutral. Dito is walang kahirap-hirap. Nakakamiss din mag-drive ng ano, no, ng manual. Kasi yung motor nating dalawa parehas automatic yun eh. Kaya minsan namimiss ko din na yung may kinakalikot na cambio. Ay, mali ata ang pinasukan na liga. Traffic.
Ha? Babalik na kita, pagod na ako. <laughs> Arrest. Ayan ang aking refleksyon, kita nyo ba? Mainit siya sa leg pag traffic, pero pag nananakbo hindi. Kanina ramdam na ramdam ko nung nandun ako sa simbahan ng Balibago. Overall sa akin mga padi, para sa motor na to, no? Kung ito yung magiging first bike nyo na big bike is okay naman siya. Maibibigay niya talaga yung lakas na hinahanap mo, lalo kung galing ka sa smaller CC na bike is ramdam na ramdam mo talaga yung power nito. Ngayon, no, lubak oh, pero baliwala sa motor eh, no? Nakakahiya siguro ilabas to no pag madaling araw, ganito kaingay yung motor mo, tapos cold start pa. Para ka lagi makikipag-away eh, no, sa pipe niya, kahit mabait ka naman talaga sa loob ng helmet. <laughs> Para ka lagi nag-aamon ng away. Pero ang sagwa nga naman, no, pag yung big bike mo walang tunog. Tapos ang bilis mo, tangina, di ka nila alam na parating, patay ka nun. Tapos may e-bike, biglang tumawid, di ka nila naririnig. Kaya okay lang sa big bike kahit maingay yung tunog niya, no. Alam ng mga tao sa paligid mo na may paparating na halimaw. Ganun feeling ko, ganun yung logic doon. Kailangan malakas yung tunog ng mga big bike. Siyempre, hindi naman pwede na napakalaki ng makina mo tapos walang tunog. Ay, may isa pa pala akong nalimutan banggitin mga padi, no. Pipe nito is naka-cut delete na, wala na yung catalytic, kaya ganyan siya kaingay. Tunay nga ang haka-haka. Pag sports bike talaga kailangan na masanay ka muna kasi ayan, oh, masakit na yung aking braso ngayon. Almost 2 hours na natin siyang gamit. Pag may dala kang big bike o may big bike ka, nakakapag-ride ka na, nakakapagpasaya ka pa ng mga tao sa paligid kasi tuwan-tuwa sila sa ano eh, tuwan-tuwa sila sa tunog. <laughs> Okay, susulitin ko na dahil malapit na ako. Ay puta. Dogs! <laughs> Oh, si Dogs! Bomba! Lagi ganun eh. <laughs> So ayan, malapit na tayo sa ating may kanya. Ibabalik na natin yung kanyang alaga.
Bomba daw. Ang kukulit ng mga bata eh. No? Thank you ah.
Solid.
Oo pare.
Sagad mo yung RPM 16.
<laughs> Hindi ko nga matignan eh. Nalulula ako eh. Ano?
Ingat.
Wala ka bang gustong i-wash out? <laughs> Wala.
Wasaraw.
<laughs> Boss, thank you, thank you. Pre ah, next time ah.